Hello, hello, hello. Magandang morning sa inyong lahat mga ka-idol. Nga pala, matagal-tagal din po akong hindi nakapag-upload sa aking YouTube channel. Syempre po, hello po. Kilala niyo pa po ba ako? I'm back. Oo nga pala mga ka-idol, gusto ko po ipaalam sa inyo mga ka-idol na bumalik na po ako sa bundok. At mas pinili kong manirahan po dito sa simple lang, yung walang mga ano mga ka-idol, yung walang kaaway, wala kang maririnig na mga pangit na ano. Simple lang. Ito talaga yung mundo ko, eh. Ito talaga yung ito talaga ako mga ka-idol. Dito talaga ako dapat. Dito ako nararapat. <laughs> Dito talaga ako. Ito talaga ako. Yung gusto ko yung iba naman mga ka-idol, yung makatira na sa patag, ano na kaagad yung kumbaga nagbago na. Sa bagay, yung nandun ako talaga sa ano mga ka-idol, parang maraming nagsabi sa akin na gumanda daw ako doon, sumexy daw ako doon, o ano pa, pero parehas lang naman, kumbaga nag-iba man yung kasuotan ko, nag-iba man yung itsura ko kasi syempre iba sa bundok at iba sa patag eh. Baga puputi ako, pumuti ako, pumuti ba ako? Parang hindi naman. Oh, ayan ang kakagising ko lang at saka ito na nga magkakape pa lang ako. Pero siguro kung may nagbago man sa akin, ano lang, siguro yung mga kasuotan ko mga ka-idol, parang napapansin ko na syempre nakisabay ako sa mga kung anong mga ano nila doon, pero wala, mas ano talaga ako dito eh. Kumbaga mas masaya ako kung dito ako sa bundok, magtatanim, magdadamo, mag-aano, kumbaga simple lang. Simple lang mga ka-idol kapag nagkakape ako doon, dami-dami kong tinapay. Diyos ko, pero pag dito, pag nagkakape ako, ito yung kakainin ko. Ah! Ito yung kakainin ko, tapos violet. O, di ba? Kamuti. Ito talaga yung pinaka namimiss ko dito sa bundok eh. Yung pag nagkakape ako, ito yung gusto kong pares sa kape. Nakakamiss lang, pero maganda naman doon. Maganda naman doon kung sa maganda talaga mga ka-idol. Maganda rin, pero ang kagandahan lang po doon pag nandun ka sa patag is kailangan may maganda ka ring trabaho at kaya mo i-provide yung bahay, tubig, kuryente, ganun. Tapos, o ako kaya ko naman, kinaya ko naman, tumira naman ako doon ng mga ilang buwan ba, mga 6 months siguro ako tumira doon.
Pero maganda kung sa maganda kasi malapit ka sa ano, malapit ka sa mga ano yung basta malapit ka sa lahat, maraming tao, maraming ano. Pero nga lang mga ka-idol, mas gusto ko talaga, mas gusto ko yung sa bundok lang ako titira, yung sa bundok. Wala ko gingon ba, dili jud tanang gwapa na sa Amerika. Oh, pero wala ko yun na gwapa ko. <laughs> Pero yun na nga mga ka-idol, nakakamiss din yung mamuhay sa simpleng buhay lang, yung ganito, magkakape, kakain ng kamote. Tapos, umaga pa lang dito mga ka-idol, ito na yung ginagawa ko, nagkakape ako, magtatanim. Siyempre kasi ako lang naman mag-isa. Pero sa ngayon, hindi ko muna pwedeng ipakita kung saan ako nakatira kasi siyempre mga ka-idol, dahil bundok nga ito at kailangan ko rin ng privacy rin po. Pero soon, malalaman nyo rin po kung bakit ako bumalik dito. So, meron kasing iba na nagsasabi sa akin na nandun ka na sa magandang buhay. Kumbaga, maganda na yung tirahan ko, maganda na yung... Totoo po yung sinasabi nila na kahit makuha mo lahat, kahit may pira ka, lahat mabibili mo, pero hindi ka masaya. O totoo nga pala, sinashoutout ko nga pala si Ma'am Shi. Hello! Ay, sus nako! Hello ma'am! Matagal-tagal na rin na hindi mo ako nakikita at hindi ako nakakapag... Alam mo na, nanahimik na lang po. <laughs> Nanahimik. Nag-focus sa love life. Ay, sabay ganun na. Hello, Ma'am Shi! Ay, kumusta ka na po, ma'am? Sana, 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 sana. Sana, happy ka. Happy kayong dalawa ni Sir Tom. So, at saka, sina-shoutout ko nga pala si, nga pala mga ka-idol, sobrang lamig pa kahit mainit.
Oo nga pala.
Sina-shoutout ko nga pala po si Ma'am Grace Arana. Sana po ma'am, gumaling na po kayo at sana po, puhon ma'am, makapunta rin ako ng Maynila. Makakapunta rin ako sa'yo, makikita rin tayo. Promise, promise. Lapit na yan. At saka, o nga pala mga ka-idol, sa ngayon po, hindi ko po muna pwede sabihin kung bakit po ako nandito sa bundok po mga ka-idol. At bakit mas pinili ko manirahan dito. Sa ngayon, mas gusto ko po muna na simple lang, na tahimik na buhay. Ito na yung gusto ko. Masaya ako dito eh. Kumbaga, mas komportable ako manirahan dito.
Siguro yung iba hindi maintindihan kasi magulo dito eh. Magulo, magulo pag sinasabi na sa bundok ka is magulo. Pero ito yung nakakamiss mga ka-idol yung Ayaw nga pala mga ka-idol, magkape muna tayo dahil kakagising ko nga lang po. Kakagising ko lang talaga. Kita niyo naman po yung itsura ko. Kape muna po tayo. At sina-shoutout ko ang aking mga friends. Hello nga pala sa inyong lahat mga sis. Mag-ingat kayo. At syempre, ano kasi mga ka-idol, simula kasi nung nandoon kami sa Patag, eh, wala na kaming, kumbaga, hindi na kami masyado nagkikita, hindi nag-uusap, hindi na nag-aano. Parang wala lang, parang kanya-kanyang buhay na meron eh. Kumbaga, wala ka ng time sa mga kaibigan mo, hindi mo na sila nakakamusta. O nga pala, sina-shoutout ko si Brando dyan ah. Hi Gang, mag-ingat ka palagi sa trabaho mo Gang, safety first Gang. Tsaka good luck sa kung ano-ano mang mga darating pa na mga opportunity na ano, i-grab mo na kasi minsan lang yan. Kumbaga, minsan lang magkakaroon ng magandang trabaho. Kaya kailangan ingatan. O tsaka safety first Gang, mag-ingat ka at namimiss kita. At syempre, nakaka-miss naman talaga kasama yung mga kaibigan ko dahil talaga namang sulit yung time namin magkakaibigan talaga noon. Talagang enjoy lang, wala kaming iniisip. Although may mga bagay na magugulo, samukan kayo sila. Iniisip ko talaga na nakaraan, iniisip ko talaga mga ka-idol nakaraan, dito o kaya sa bundok ako. Mas masaya pa dito kaysa sa Patag. Oo, nakikita nyo naman po yung bahay na tinitirhan ko. Talagang ibang-iba sa buhay na meron ako noon. Kumbaga, tulad ngayon na nandito ako. Malayo talaga mga ka-idol. Ibang-iba yung, kumbaga, parang sinasabi na, uy, yumaman na si Ligaya, ganito na si Ligaya, ganito. Nagbago na daw ako. Kaya, dahil doon ako nakatira, parang feeling nila is, mga kaibigan ko lumayo na sa akin dahil yumaman na nga daw ako at nag-ano na ako, na ganun. Tapos marami na rin nagbago mga ka-idol, kaya iwas-iwas na muna tayo ngayon. Ngayon, babalik muna naman tayo sa bundok para iwas tayo sa mga marites doon sa ano, sa Patag. Kasi masyado nang maraming marites doon eh. Kaya dito lang ako mga ka-idol, pakape-kape lang, magtatanim ng gulay, magdadamo. O, kasi, simple lang. Wala akong kaaway.
Ang aking mga kaibigan po at syempre ang aking mga loved ones. Loved ones! Sana all. Shout out ko nga pala ang aking mga kaibigan. Hello nga pala kay Chris. Oy. Hi sis, mag-iingat ka at magkikita rin tayo soon. Malay mo magkita ulit tayo. At saka sina-shout out ko nga pala si Ramon kasi naaya niya akong magpunta sa kanila. Pero sorry babe, dili pa ako pwede ngayon. Wala ko'y time pa sa mga ganun. Kung pass muna ako dyan, be, ayoko muna <laughs> Habang nandito ako, wala akong magawa dito, kaya magkakape lang ako.
Ano ba yun?
Ay, bawal ba higa magkape, no? Ayun siya magpagkakapihan, higda man, mag-pensyonado. <laughs> Hello nga pala sa aking mga sis dyan. Huwag niyo na akong hanapin muna dahil napakalayo-layo na ako. <laughs> Lumayas na nga ako, nakarating na nga ako dito ulit sa bundok. Kaya, kape guys.